Ngayon sa lutuan, ang pamagat.
Ang pamagat ng luto.
Mm.
Aklo ko na.
Ang mahiwagang aklo na malaki.
Kung gusto nyo akong pakainin, labayan nyo ako.
Yan guys.
Maiwagay.
Sep, di ba manay?
Mm.
Eh, walang bong. Eh.
Sige na.
Yan guys, nanggal Julio. Mm. Aghay kami teta nanggal Julio ani.
Ano?
Oh, hi!
Yun ay.
Kumusta kay amin? Nakamit ko kusinerong original.
<laughs> Oh, yan original sa pagluluto.
Hindi masiluto may.
Hmm, hindi na bayad na lang ata.
Mm.
Hmm.
Yan, meron po tayong mga ulam na ano.
Birthday game ni Bayang di kalawang tibong.
Mm.
Birthday ka karon.
Di ka lang gagawa. Awis ni di balay niyo.
Ala dar na ginom jay ka Mike.
Mm.
Ito lang nga babae.
Hmm.
Ayan. Maricados. O, sa gusto pong naghahanap ng asawa niya, nandito sa Uncle Osep, oh.
Pakakatan.